Gwapo o yung pagiging pogi ng isang lalaki ang aking kahinaan. Lalo na kung mabango at laging pormado. At kahit pa sabihing manginginom ay lalo na kung medyo nagiging tisoy pag may amats na. Gaya ng naging mister ko na ngayon dahil tatlo na ang anak namin nag-ibang bansa. Kaya lang, simula noong mabiyudo ang aking biyenang lalaki dahil sa pag-iibang bansa ni mister ay pinili niyang sa amin na lamang manirahan ng biyenan ko na 66 years old. Naaminado kong sa edad niyang yon ay may taglay pa rin siyang angking kakisigan. At talaga ang aking mister ay merong pinagmanahan. Pero hindi alam ng mister ko na ang pagkuha niya kay Papa para sa bahay manatili ay magiging daan upang ang talulot ng aking bulaklak. High school pa lamang ay magkakilala na kami ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Efren. At ako naman ay tawagin mo na lang sa pangalang Ericka. Gwapo siya at ang bagay na iyon sa aking sarili ay hindi ko itinatanggi. Hindi kami naging lovers noong high school dahil hindi ko trip ang kagwapuhan meron si Efren. Pero close kami. At hindi lang isang beses ay nakarating na rin ako sa kanila. Katulad ng marami, simple ang pamumuhay meron kami ng aking pamilya. Apat kaming magkakapatid, tatlong babae at isang lalaki. At sumunod ako sa panganay na aming nag-iisang lalaki. Pareho sa aking magulang ay kapwa regular sa empleyado at linggo ang madalas kami magkasama-sama na sinasabi rin ng iba ay family day. Kung saan ay bilang isang pamilya ay ginagawa naming mag-anak ang kumain sa labas ng sama-sama, mag-mall at magsimba. Lolo at lola o kaya naman ay aming mga tita ang aming madalas ay kasama noong aming kabataan, noong hindi pa namin kayang asikasuhin ang aming sarili. Pero kalaunan ay kami-kami na lamang. Hindi ko masasabing mahirap ang sitwasyon namin bilang isang pamilya. Bagamat kung minsan ang pagsubok ay talagang hindi maiiwasan, ay nalalagpasan naman namin iyon ng magkakasama. Liban na lang sa away mag-asawa ay problema na nila yon. <laughs> Ang pag-aaral naman naming magkakapatid ay ayos lang. Apat kami at kahit papano, eh hindi naman kami napag-iiwanan sa school, mapagrado man o baon sa school.
Hindi naman masasabing mahina ang ulo. Ayaw ko lang ng responsibilidad. Bilang sumunod kasi sa aking kuya, ay para rin akong panganay sa aking mga nakababatang kapatid. Lalo tulad ko, sila rin ay mga babae. Kaya matik, sa akin ang bagsak noon pag wala ang aming mga magulang. Iba kasi ang panahon noon kumpara sa ngayon, pero hindi naman natin yun pwedeng basta lang pagkumparahin. Kung maitatanong nyo naman kung ano ang meron ako bilang isang babae. Hindi sa pagyayabang, hindi sa lahat ng pagkakataon ay bunso o ang nakababata sa panganay ang laging maganda. Dahil sa aming tatlo na magkakapatid, hindi sa pagmamayabang ay ako ang may pinakamagandang itsura. At ako rin ang may pinagpalang pangangatawan sa amin. Na maging ang aking mga kaklaseng babae, sinasabing kinuha ko na lahat at dapat raw ay nagtira naman ako para sa aking dalawa pang kapatid na babae. Second year high school ako na magkaroon ng first boyfriend. Yun nga lamang kung ano ang aking ikinaganda at ikinasexy ay siya namang aking ikinarupok. Dahil third year high school pa lamang ako, ay nagawa ko ng isuko ang aking hukbong sandatahan sa aking dalawa at gwapong boyfriend noong third year. Hindi naman naging palagi, pero kung hindi kami nag-break, malamang <laughs> elementary pa lamang ako ay madalas na akong magkakrush sa isang gwapo. Yung tipo nga, lahat na yata ng gwapo sa nasasakupan ng school namin crush ko na. At tulad din ng ibang babae na sinabihan ng ilang mapanghusga na hindi magtatagal ay mabubuntis at maagang mag-aasawa, ako rin ay napabilang sa kanila. Pagamat ganon, bilang ate sa aking mga nakababatang kapatid ay hindi ko naman sila pinababayaan. Nakagraduate ako ng high school na single dahil simula noong aking mapagbigyan, si ex abay nagagalit ang loko pag tinatanggihan. College first year, nang magsimulang magkaroon ng spark pag nag-aabot ang tinginan namin ni Efren. Magkaiba kami ng course pero may subject kung saan kami nagkikita. At bago nga matapos ang unang taon namin ni Efren bilang first year college, ay isa na kami sa lovers ng aming campus. Hindi lang naman kami ang dati nang magkakilala noong college. Kaya lang, hindi naman sa pagyayabang lalo't akin nga asawa, noong college kami ay si Efren ang gwapo sa aking paningin.
Nagsimula siyang manligaw sa akin at dahil namiss ko rin ang merong boyfriend na nag-aasikaso, naging kami. At ayun, kung kailan at saan naganap ang unang kulastuyan namin ni Efren sa bahay nila. Tulad kasi sa akin ay parehong working ang kanyang mga magulang. Yun nga lang, hindi tulad sa akin, nag-iisang anak lamang si Efren. Tuluyan ang nahulog ang loob ko kay Efren. Higit kasi sa pagiging gwapo, dahil nag-iisang anak ay mapera si Efren at lagi akong free simula nang maging kami. Food at iba pang gastusin. Bukod doon ay naipakilala na rin niya ako sa kanyang mama at papa na ngayon ay aking mga biyanan. Kapwa naman kami nakagraduate ni Efren ng college. Ang totoo niyan ay sabay pa rin nga kaming nag-apply at natanggap sa iisang factory na aming in-applyan. Malalim na ang inaabot ng relasyon namin ni Efren at kung gaano ako katanggap ng kanyang mga magulang. Bukod sa bago kami nakasal, ay hindi lang yata 5 ulit na akong nakatulog sa kanilang bahay. At sa pagtatakip sa aking mga magulang, ang magulang ni Efren ay akin pangangakatulong. Noong makasal kami ni Efren, dahil kompleto naman kami ng benepisyo, ay kumuha kami ng sarili naming bahay. At ang bahay na iyon na rin mismo ang dahilan ng pagkabuo ng aming panganay. Ang totoo niyan, dahil solong anak si Efren, ay ayaw nila kaming pakuhanin ng sariling bahay. Anang aking mga biyanan ay kay Efren naman na raw mapupunta ang kanilang bahay. Sino pa ba naman raw ang magmamana? At para na rin raw malapit sila sa kanilang magiging apo. Si Efren ang tipo ng lalaki na hindi asa sa magulang. Yung tipo nga kahit meron namang aasahan at mamanahin, ay iba pa rin raw ang sariling pundar. Di tulad ng iba dyan. <laughs> Alam nang wala, talagang ipipilit pa rin. Buhay nga naman ano. Isa pa lamang ang anak namin ni Efren, madalas na niyang masabi sa akin ang plano niyang mag-ibang bansa para mas maibigay niya ang aming pangangailangan. Noong isa pa lamang anak namin ni Efren ay nagagawa ko pa rin ang magtrabaho. Pabor nga sa aking mga biyanan dahil sa kanila naiiwan ang panganay namin. Pero noong maging dalawa na ay pinatigil na ako ni Efren para mag-focus ng pagpapalaki sa mga anak namin na tila baliktad na nangyari dahil mas magastos na ang merong dalawang anak. Naging plantita ang maganda at sexing misis ni Efren na siyang aking ginagawang pampalipas oras na totoo namang nakakaaliw din. At yun nga, dahil sweet sa isa't isa, siguro ay siya rin dulot ng pagkakaroon ng magandang misis. Naging tatlo ang anak namin.
Doon ay hindi ko na napigil si Efren sa planong pag-iibang bansa. At dahil wala kaming kasamang lalaki sa bahay, madalas ay sa amin natutulog ang aking mga biyanan. Ang totoo niyan ay sa bahay inabot ang biyanan kong babae. Halos wala pang isang taon si Efren sa ibang bansa noong mabiyudo ang biyanan kong lalaki. Kaya naman hanggang sa naihatid sa huling hantungan ang biyanan kong babae, hindi na nakauwi pa si Efren. Madalas akong mag-alala sa biyanan kong lalaki after mailibing ang biyanan kong babae. Madalas kasi siyang mapag-isa at nakikipag-inuman. Kung hindi ako nagkakamali ay 50 plus lamang siya noong mabiyudo. At dahil may itsurang lalaki, ay inakala ko maghahanap pa rin siya ng makakasama sa buhay. Habang nasa ibang bansa si Efren at ako naman ay nai-stress ng pag-aalaga sa aking biyanan, ay doon ko pa higit na napagtanto kung gaano kagwapito ang biyanan kong lalaki. Na talaga namang, Diyos mio, lalo't nagiging tisoy kapag nakainom na. At aminado ang aking kahinaan bilang babae. Bagamat ganoon, ang inyong bida ay hindi naman tulad ng ibang babae. Meron na akong sariling pamilya at kailanman ay hindi ko magagawang lukuhin ang asawa ko na nagsasakripisyo para sa amin na kanyang mag-iina. Sa pagdaan ng buwan at taon ay natutunan na rin ng aking biyanang lalaki na tanggapin ang katotohanan na wala na ang biyanan kong babae. Bumalik na siya sa dating siya, gupit at makisig na lalaki. Naging madalas na rin ang pagbisita niya sa bahay at siyang nagiging kalaro ng aking mga anak kapag ako'y busy. Sa unang uwi ng aking asawa na si Efren ay nagkaroon ng konting dramahan ng mag-ama. Isa kasi ang tagay sa kanilang bonding. Noong magsimulang tumalab, ang patunay na ang biyanan kong lalaki ay may edad na, ay doon na ipinakausap sa akin ng Mr. Kona sa bahay na lamang patuloyin si Papa. Nasimula naman noong mawala ang biyanan kong babae ay tunay na napalapit sa akin. Ay hindi naman nagdalawang salita ang mister ko. Hindi yan ganun kadali, siguro nakikita ng biyanan kong lalaki na nag-aalala ako sa kanya at medyo mahirap para sa akin ang magparoon at parito nang kasama ang mga bata. Ay siya na mismo ang kusang lumipat sa amin. Kahit naman papano sa ilang taon ni Efren sa ibang bansa, ay aminado naman ako nga umaluwa ng aming pamumuhay. Ayos din, dahil sa paglipat ng aking biyanan ay nagkaroon ng iba pang tumitingin sa aking halamanan at kitang-kita sa bawat talulot ng bulaklak na masaya sila kapag tuwing umaga ay merong nagdidilig sa aking bakuran.
66 years old na ang biyenan ko at parang maaga siyang siningil ng kanyang mga dating bisyo. Nasabi ng mister ko ay isa sa dahilan kung bakit hindi na siya nasundan. Bisyo na minsang naging dahilan kung bakit natakot akong matulog sa kanilang bahay. Maoy din kasi ang biyenan ko pag nakakainom. Madalas siyang may sakit at tila ba bigla ang kanyang panghihina. Kung minsan naiisip ko na dahil ba sa edad niya o dahil sa pagkawala ng biyenan ko. Mahirap din talaga mag-alaga ng matanda. Kung minsan magigising akong mabaho ang sala. Yun pala, hindi na umabot pa ng banyo ang biyenan ko at sa sala pa lang, nabutas na ang panubigan ng wet packs. Ayun, sabog. <laughs> Sa isang banda ay malaking tulong naman ang biyenan ko dahil merong naiiwan sa bahay kapag meron akong lalakarin.